Yung pagpunta naman niya sa Japan, eh, dalawa yon, okay? Eh, siyempre, alam niya na makakapaglaro siya ng maayos din doon. Eh, pangalawa, siyempre, yung, let's face it, yung greener pasture, di ba? Alam niyo naman lahat na nagpupunta sa abroad, particularly sa Japan and Korea.
Mhm, yes. Mhm.
Tama ba?
Yes.
Yan yung mga magaganda magbigay ng sahod eh.
Mhm.
Di ba? Lagi natin pinag-uusapan dito yung 3 taon mo sa PBA, baka isang taon mo lang makuha ron.
Oo, oo. Oo. Yes, oo.
Di ba? So kahit papaano, kung hindi ka man magano ron, kung hindi ka man mag-prosper doon, may 3 years ka na na ano, pwede ka nang bumalik dito, di ba?
May 3 years guaranteed. Guaranteed. Oo, oo.
Bumalik sa PBA, di ba?
Mhm.
Oh, so yung gano'n nangyayari, it's not a karma kasi diskarte niya ho yun eh. And siyempre, kaya niya tinahak yung ganun landas, wala naman assurance lahat eh.
Oo.
May mga nagpupunta ng abroad na nagki-click.
Correct.
Meron namang hindi rin man nagki-click at bumabalik dito para dito na rin sila maglaro ng tulad kasi unang-una, eh, isa rin sa pagpunta nila rin yun, yung experience na makukuha nila.
Hmm. Yes.
Not necessarily magtagal ang kontrata. O siyempre gusto ko magtagal kontrata ko.
Correct. Yes.
Pero hindi man magtagal ang kontrata ko, ba yung mga nakalaban ko experience, may mga kalaban ko ng mga magagaling ng Japan, may nakalaban ka ibang Asian imports, may nakalaban ka mga malalaking mga American, o may, I don't know kung may European imports na ron.
Experience. Oo. Correct. Oo. Oo. Oo.
So, ang laking tulong, di ba?
Yes.
Bakit yung mga galing doon na nagbalikan dito ang gagaling?
Hmm.
RJ Abarrientos, si De Liaño.
Oo, RJ. Yes, yun, De Liaño.
O, saan nila nakuha yung experience pagdating dito eh parang akala mo eh rookie veteran maglaro doon sa abroad kasi ang taas ng competition doon.
Oh. Yes, oo. Yes, oh, ano yun. Vision.
Kaya nga magtataka kayo bakit walang playing time samantalang ang galing dito. Okay, precisely, mataas ang competition doon sa abroad, sa Japan and Korea.
Mhm, yes.
So itong nangyari sa kanya, okay, I would say na talagang maganda pa rin to kahit papaano mangyari sa kanya <laughs> financially, malaki to, medyo paldo-paldo.
Ay, oo naman. Oo.
At itong adjustment phase na to, eh, bigyan po na natin ng ilang ano pa to, ibang laro pa, masyado pang maaga, tingnan natin.
<chuckles> Oo, maaga pa. <chuckles> Oo.
Baka kung ano pa nga abutin kasi masyadong maaga para ano natin eh.
Yes.
Tawag dito, mag-judge tayo na gano'n na kagad na nakarma na siya eh. Tignan po natin ang ilalaro pa niya sa mga susunod na game.
Yeah.